Good morning guys. Update lang natin tong cucumber. Ayan, may bunga na. Baka ma-harvest natin yung mga first bunga dito sa ating pipinong napabayaan. <laughs> Ha? Ayan, madamo. Papatubig tayo ngayon. Tapos yung dating pipino ay dinidemolish na natin. Part doon yung talong. No? Update lang natin itong ating cucumber. Hmm, yung mga bunga na to. Medyo madalang yung tubo kasi nga medyo napabayaan natin. Patubig tayo. Nakapag-abono tayo kahapon. Pasensya muna. Wala tayong mga tutorial ngayon sa paggawa ng mga pag-abono. Yan na, itsura. Medyo naglinis tayo rito. <laughs> Ayan ang itsura. No? Hmm. Update lang natin itong ating kunting cucumber. Yan, sobra kasi init, tag-araw. Kahit papaano, may patubig pa naman tayo dito. Yan, itsura. Kahapon nakapag-abono tayo dito, gamit natin three four fourteen saka urea. Mixing natin, ano, tig isang lata. Hmm. Medyo marami na yung sanga. Ito yung mga bunga niyang maliliit. Baka makapag pitas tayo mamaya kasi maraming bunga sa baba. May mga malalaki na. Dami niyang bulaklak. Tapos kahapon lang nating nilinis, pero part doon di pa nalilinis. Yan yung itsura ng mga bunga pa isa-isa. Hmm. No, update lang natin yung ating cucumber na ito yung napabayan natin. Hindi natin alam kung ilang days na to. Medyo maganda na may mga talbos. Although medyo medyo payat kasi nga madalang yung abono natin dito. Tapos itong pipinong dati, dinemolis natin, baka magtanim ulit tayo dyan. Cucumber. Cucumber uli ano. Para may karagdagan dito. Baka bukas, nililinis kasi natin bukas, baka ma kapagtanim tayo dyan, no? Wala nang kanyan, wala nang bungkal. Ganyan na kasi nakabed naman yan. Tatanggalin natin damo. Parang dito lang, dating sitaw to. Tinamnan ko tapos tinignan ko kung gaganda. Gumanda naman.
Hmm. No, madalang din yung spray, pero maganda naman yung mga dahon. Medyo may mga leaf miner dito sa baba. Unlike before na napakatindi yung mga insekto. Panapanahon kasi yata yung insekto. <laughs> Ay, may panahon yung insekto na napakadami nila. Kahit anong spray, ayaw pa rin. Pero ito medyo nag-survive naman kahit na medyo napabayaan natin. Pero ngayon may bunga na. Yan, katatabas lang natin ang kahapon dito. Pero baka mga sumunod na araw para hindi tayo magaol sa oras sa pagtatanim doon, makapag-spray tayo ng herbicide dito sa pagitan lang, ano? Yung mga contact herbicide lang, mga gamit natin sa talong na herbicide. Update lang natin dito. Okay, sabihin na rin natin yung abonong ginamit natin kahapon ay isang lata ng sardinas na triple fourteen saka urea. Yan, yun yung pinaka-safe na pag-abono. Pwede mong itatlo, direkta sa puno yung dilig, no? Kasi ang abono ay nakakasama din sa halaman kapag ka masyadong marami. Namamatay din yung halaman kapag ka nasobrahan natin sa abono, sa lalo na yung mga granules, no? Marami tayo, marami pa rin mga farmers ang nalulugi, lalo na nag-harvest. Eh, namamatayan ng halaman dahil dun sa maling paggamit ng abono, ano? Pwede naman yung konti-konti lang pag-abono para safe naman, ano? Tuloy-tuloy yung harvest. Ay, katulad ng mga nangyari sa ating mga kapwa farmers. Pera na pero unti-unti na mamatay ang mga halaman kapag ka mali yung paggamit, ano? Lalo na yung granules, napakabisa niya, napakatapang niyan. Mainit kasi yung granules guys, mainit yung abono. Pag nirekta mo sa puno talaga, mamamatay. May tendency talaga na mamamatay, ano? Sayang naman, no? Mamaya makapag makakapitas tayo dito, sabay natin doon sa talong kasi harvest tayo ng talong ngayon. Nagpatubig muna tayo sa talong kasi nakapag-abono rin tayo doon nung nakarang araw. Ngayon yung update natin dito sa ating cucumber na napabayaan pero naging okay. Ibig sabihin makakapagtanim tayo. Yung part doon yun ang hindi naging okay kasi medyo mataas doon. Hirap sa tubig. Ganyan talaga pagka, pagka tag-araw, yung part na matataas, mahihirapan tayo sa patubig. Na? Ayan yung mga bunga na, may mga maliliit na. Mag na yan, magsusunod-sunod na yan. Mga pag first harvest na tayo mamaya. Mga ilang pira-piraso pa lang yan, ano? Yung mga nasa ibaba kasi medyo malalaki na. No? Hanggang doon lang, update lang natin tong ating pipino. Thank you.